Paano palitan ng pangalan ang ating messenger account? So ito ay request ng ating kaibigan. Gawa natin ng tutorial. So shout out sa iyo kaibigan, sana nakapalo ka para matutunan mo na palitan ng pangalan ang iyong messenger account. Kung interesado ka kaibigan, i-click ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. Pwede mo rin ako subscribe para personal ko ma-message sa group. So kung may katanungan ka, i-comment sa comment section. So tara, let's go! Magandang buhay kaibigan, shout out po sa iyo kaibigan. Itong tutorial na to ay ito ay yung pagpalit ng pangalan ng ating messenger account. Sana nakapalo ka kaibigan para masundan mo ang ganitong tutorial. So isang like at share naman dyan kaibigan para marami na tayong mga kaibigan ang matutulungan ng mga ganitong tutorial kung paano palitan ang kanilang messenger account name. So isang like at share mo lang, masaya na po tayo. So puntahan lang natin ang ating tutorial. So i-open mo lang ang iyong messenger kaibigan. So paalala lang kaibigan, ang messenger mo dapat naka-update ito doon sa Google Play Store para matagpuan mo ang mga ganitong settings. So dito sa iyong messenger, itap mo itong tatlong line sa ibaba. Yan. Tap mo ang settings. Scroll up. Itap mo itong personal details. Then, itap mo itong profile mo kaibigan. Tap mo ulit yung profile mo. Then dito, magpalit na tayo ng pangalan. Itap natin itong name. Gagawa lang tayo ng name. Depende na po sa atin, okay? Then name, then middle name, option name, option lang po yan kaibigan. Depende na po sa iyo. Then dito, magpo-proceed tayo dito sa last name. Then lagay lang natin ng apelyido natin. Depende na po sa atin kung anong gusto nating apelyido. So pagka ganyan kaibigan, i-review change mo lang para mapalitan na ng pangalan ang iyong messenger account. So magbibigay si Facebook ng mga given name, pero depende natin sa atin kung ano ang gusto nating pangalan. Okay? Then ang napili natin ay ito. Ay, goods na yan. Then i-save change lang natin. So napapalitan na ng messenger account name ang ating messenger. So ganito na, hindi na Arabic name yung dating messenger account. So ganun lang kaibigan, magpalit ng messenger account name doon sa ating messenger. Huwag kalimutang i-share ang ating videos. Tandaan ang kaalaman ay kayamanan. Peace po sa ating lahat.